Ang wakas, mag-iba-iba man ang hitsura, katayuan ng isang tao, maging mayaman, mahirap, tanyag, di tanyag, maganda, di maganda. Iisa pa rin ang hantungan, ang wakas. Pagsaksi, pagsiwalat ng katotohanan, tanging siyang lumikha ang nakakaalam. Nakakaalam kung sino ako, ikaw, sila, tayo sa mundong ating ginagalawan. Gumagalaw ng naayon ang karamihan sa kanyang kalooban at ang ilan ay di natin alam. Alam natin sa ating sarili na nagawa ang isang bagay na dahil may dahilan. May dahilan man o wala, iisa pa rin ang hantungan, ang wakas.